Totoo to guys. Hi guys! Welcome back! Welcome back sa aking YouTube channel. So, may gagawin tayo ngayon guys. Uh, maglalaga tayo ng kinchay. So, sa mga hindi pa nakakilala sa kinchay, kung ano ito, ito po yun. Ayan guys, mabibili nyo po ito guys sa mga palengke lang po guys. Uh, maglalaga ko nito guys dahil hindi ba alam guys na ito ay gamot sa U T I. Itong kinchay. Ayan, sa halagang thirty pesos. Ayan, makakagamot na ng U T I. So ngayon mga guys, uh, hugasan muna natin ito siya para kasi lahat to ilalaga natin kasama dahon. Alright. Kailangan matanggal yung mga ano niya guys. Mga guys, tapos na po natin nahugasan natin kinchay. So tutuyuin lang po natin siya bago natin siya ilaga. So yan mga guys. So hayaan muna natin siya dito. Ano po guys, uh, pinakuluan na po natin yung kinchay. So yung nilagay kong tubig dito, dalawang baso. So depende na sa inyo mga guys kung ilan yung basong tubig na ilagay nyo. So ayan, antayin natin siyang kumulo mga guys. So iwanan muna natin siya. So ayan po siya mga guys, kumulo na. Hayaan natin ang konti ang apoy. Ayan mga guys, oh, green na yung ano niya. So patayin na natin.
Yun. So, ayan mga guys, ang ating kinchay. Palamigin lang muna natin siya bago inumin natin inumin. Ayan. Inumin na natin. So mga guys, wala siyang ano, parang tubig lang din siya, wala siyang lasa, kaso mabango siya, mabango, may amoy, bango. Ah, sarap. Hindi ako itong nagbibiro mga guys, totoo to. Nakakagaling to ng U T I, kinchay. So, yun lang mga guys. Uh, so, salamat sa panonood sa vlog na ito mga guys, araw na ito. So, thank you for watching at huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Aldric Vlog. Ingat-ingat mga guys. Bye-bye!